Aba! Konti na lang kasi taas mo na yan.
May surprise daw po si Tita kay Tito Darius.
Close your eyes.
Ba?
Close your eyes.
Kaya? Pwede ba check Shopee? Oh.
Ano kaya yung balatong, ay, balato.
Now you open.
Ako, hindi niyo pa hula. Huwag mo muna bubuksan.
Now you, you guess muna.
Huwag mo na bubuksan. Huwag muna. Huwag muna. Huwag muna.
No?
Hulaan ko muna. Hulaan ko. Hulaan ko.
Ma maagang pamasko ata to.
Hulaan ko.
Birthday.
Ha? Pa-birthday?
Birthday at saka Pasko. <laughs>
Ah.
Dapat karami ng pinamalengke mo.
Wow!
Talagang pinupuno mo.
Ah, uh, where is my my bag? The bag.
May fruits ka mga
My old bag with stickers.
Ikaw?
Where's the bag that I have stickers? I need it. Where is it? I need it. Wait, open the fridge.
Bumili ka pala, tita.
Ng alin?
Nakita ko yung ano, yung mga bread.
Ano yun? Ma ano tawag dito? O, um, raisin. Saka ano, ano toast. Tapos i-ano mo, breakfast. Oh, magdala pa ako.
Ano pambangon sa amin
Ito yung banana muffin mo. <laughs> Asa na sila ano? Sila Angel. Ito oh.
Tapos sa amin kayang ano, sabon.
Ano na, nilagay ko na.
Ah, nilagay mo na. Thank you so much.
Ay, ito pala yung bibingka. <laughs> Nasaan?
What's
Ah, wala pa si Inda.
um, I need my my bag.
Kasi yan bibingka. Bumili rin ako ng manipis na ano.
No, not that one.
Maganda yung paper plate na yan, no? Yung ganito yung kinain na, kinainan natin sa kotse. Para plastic.
I don't know where is it. I don't know where is it. I need to. I know.
Ito kay Joe. Kay Joe ba to?
Ah, dito po.
Ah, dito? Ay, pang-merienda ko dito. Sa mga buhay. Ito.
Water.
That's it. Wala naman ako.
I need water, Lola. I thought it's warm.
Ay. I, I think this is warm already.
Safely, yes.
Just get a new one.
Sa kanya na lang. Kanya.
But but there's but there's a there's a bacteria.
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 What bacteria?
There's there's dirt.
Ang tapat mo, bumili ako ng puto bumbong at saka bibingka. Wala akong maisip na dadalhin ko sa pag-uwi. Banana, banana chip. Uy, naisip pa ako. Banana chips ang nabili ko. Hmm. Tulo na.
Ganyan niyo kamahal si Kuya Dave. KaTechRam. Be, ang laki po.
Ayan, dito na.
Ilan yung binili mong softener na ano?
Lalim po.
Yung soft, ano yung softener na sa damit?
Ah, fabric po. Dalawa lang po. Dalawa.
Dalawa yung binili ko.
Wala, kasama daw mismo yung
Morning. Ah, ano. Ito, doon sa mga buhay na naglalaro kagabi. This, this, this. Ito kay Benben. Yung kay Benben. Yung mga ano dito.
Ay, kukuha ko tita ng ano.
Nang, ay, ito pala ito. Lagay mo na lang muna ito. Ayusin na lang mamaya.
Ito. May isa pa pa dyan. Ay, oo na eh.
Masarap yan. Raisin bread. Ito, sa'yo, banana bread.
Hindi, pati yung ano.
Ito bibingka. Flor! May bibingka at saka ano, oh.
Mm.
Ah, tawag dito. Masarap oh, fruit cake.
Kuha ng Shopee si tita.
Fruit loaf, oh. Ano. Nilagay ko na yung isa dun sa mga bata. Mamaya naman yung iba. Mag ano.
James! James, we've got new toy!
May binili akong isa yun. Ay, bumili ka ng ano. Buti hindi ako kumuha ng french fries.
Opo. Si Tita Jo.
Oh. Yung cornflakes, eh, binili mo yun
Thank you, ma'am.
Hmm, kasi si Julian, favorite niya yun.
dyan?
Uh,
Ito sandwich bag, Tita Pat.
thank you, Tita.
Ha?
Thank you po.
Ay. Ay. Akin lahat to. Bumili na ako doon para hindi sila bumili sa tindahan. Ay, marami tayo kanina.
Hindi mo naman natin pwedeng i-try.
No, thank you po, Tita.
You're welcome.
May naano lang.
Ikaw talaga. Sa atin lahat yan.
No po, thank you po.
Kasi naka-close naman eh.
Kabilin-bilinan ko kay Tita, wag na wag na wag na pong bumili kasi nakakahiya na.
Ay, ikaw talaga. Hindi.
Hmm.
Asan ba si Raven?
Mm-mm.
Ay, okay na. We're bati na.
Ha?
Bati ka na. We're... Ay, sus!
Say hi, say hi.
Walang ebidensya!
Say hi muna, hi po. Ah, beautiful eyes. <laughs> Where's the tongue?
Yeah!
Where's the tongue? Share tongue.
Meron tayo
Hindi mapa.
Oh, how old is Nathan?
si
Oh,
Ah, how old is Raven? How old? Ayun, one. Kasi hindi makaano eh.
hindi naman may pagkain.
Ah, where's the head? Head, head.
Tatanungin.
Say hi, hi na lang. Bye. Dito, dito sa... There. Bye. Ah, beautiful eyes na lang to them. Beautiful eyes.
Kumakain sobrang
Flying kiss, flying kiss. Flying kiss. <laughs>
Yung beautiful eyes na lang.
Ah, if you saw, no, row your boat.
Beautiful eyes na.
If you see a crocodile, don't forget to scream.
Beautiful eyes na. Beautiful eyes.
Wala talaga tayo.
Aba! Konti na lang kasi taas mo na yan.
May surprise daw po si Tita kay Tito Darius.
Close your eyes.
Ba?
Close your eyes.
Kaya. Pwede ba check Shopee? Oh.
Ano kaya yung balato ni... Ay, balato.
Now you open.
Ako, hindi niyo pa hula. Huwag mo muna bubuksan. Huwag mo na bubuksan. Huwag muna.
You guess muna.
Huwag muna. Huwag muna. Hulaan ko muna. Hulaan ko. Hulaan ko.
Ma maagang pamasko ata to.
Hulaan ko.
Birthday!
Ha? Pa-birthday?
Birthday! At saka Pasko. <laughs>
Ah.
Hulaan ko. Teka, para cellphone.
Hindi.
Hindi.
Baka ano yan, jumping off the road.
<laughs> Diyan, jump rope.
Yung bang ganon.
Hindi. Na, hindi ko nakita eh. Ay,
Ay!
Ha?
ay!
Tumahimik ka dyan. <laughs>
Hindi ko nakita eh.
Alis na tayo tayo.
Ano yan, gamot? Mukhang gamot eh.
Pag, baka ano to, yung dito.
Pampapayat.
Oh, sabi ko na po, gamot yan.
Pampapayat yan. Ah, sige na. Open na.
Pandurog ng taba.
Open na. Sige na.
Cellphone!
Ito talaga! Oh! Parang mas excited eh.
Sabi ko na cellphone eh.
Mas excited pa sa...
Tatay Ram, oh.
Mas, mas excited pa sa bibigyan.
Sabi ko na cellphone eh, oh.
Oh, ayan.
Ah, cellphone pala.
Open it.
Sasabi ko ka isang araw, ahirap talaga ng walang gadget sa mundo.
Mm.
Panibago ako.
Oh.
Nako, grabe naman yan, Tito Darius.
Oh, sige.
Ano ba tito? Tito, pamasko.
Pa-birthday, pamasko!
Thank you very much.
Mm.
But you're so nice to me. At sa'yo ni Tita Pat. So, open it.
Ha?
Mahirap.
Ha? Madalang lang yan.
Tito August, baka naman.
Madalang lang yan.
Ginulat.
Bibili ko pa yan ng case at saka ng kwan, glass protector.
Ginulat ako ni Tita Ethel.
Madalang lang yan. Jing. Ha? Mukhang iiyak.
Parang,
Kung, kung wala akong...
Mo, iiyak na yan.
Tita Ethel, hindi tayong maka...
Iiyak na yan.
Okay lang yan.
parang di, parang di ka makapagsalita.
Iiyak na yan.
<laughs>
Medyo naipit tatay yung konti. Eh,
Mm.
Iiyak na yan.
Ayan pa.
Sabi ko na cellphone eh.
Ikaw talaga, August, talaga. Mas, mas excited ka pa sa binibigyan eh.
Brand new Samsung kaTechRam.
Wow.
eh, yan si mga nanay, mga nanay natin.
Mm.
Mapakiramdam sa paligid.
Wow. Samsung.
Yeah.
Parang tunay na nanay talaga.
Grabe naman.
Siyempre.
Oh, ano.
Kasi nadarama ko naman yung pagmamahal nila sa akin eh.
Hindi naman.
Kaya,
Mm.
abot ng aking makakaya. Kung anong naka, nakakapagpasaya sa inyo.
Message tita kay Tito Darius.
Um, wag mo na ibabato yan. <laughs> Wag mo na ibabato para hindi masira.
Ay, pag-iingatan ko po yan.
Yeah.
Kaya ng pag-iingat natin sa ano, pamilya.
Oh, yan ang yan ang pa-birth, uh, pa-birthday Christmas na at the same time.
Mm.
So,
Salamat.
alam ko kailangan mo yan eh. Kaya, yan ang naisip ko.
Mm.
Thank you po. Sobra-sobra na yung binigay niyo sa amin.
You're welcome.
May laptop.
Mm.
Merong cellphone.
Grabe.
May pagmamahal.
Siyempre, <laughs> number one yun.
Mm.
<laughs> Ganon din naman, ganon din naman kayo sa akin eh.
Thank you, thank you po.
Kaya I appreciate everything na pinapakita niyo sa akin. Ganon.
Yung master mga nanay, minamahal talaga.
Oh, wala ko na, iiyak na eh.
Kaya pupunas lang ako ng aking mata.
Pinamahal.
Ha?
Yung nanay talaga, pag sobrang mahal natin yung mga nanay.
<laughs> Hmm.
Pakiramdam pa lang yan, ha?
Mm.
Wala pa yung one hundred percent kung ano kay Lola.
Mm. Ba't parang di mo mahawakan?
Thank you rin.
Ay, hindi ako sanay sa ganito, tatay, gaganda.
Yeah.
Ah, pareho din lang yan sir.
Hindi ko muna kukunin to kay Tita Ethel.
Ah?
Hmm. Bakit?
Tsaka na lang, mga ilang araw.
Ah? <laughs> Ano mo na yan, i-ano mo na yan. Na-charge na yan, kaya uh, pwede mo nang anuhin kung anong dapat gawin dyan. So, um,
Hindi po matanggap yata ni Tito Darius.
Ay, sanay lang ako sa mga ano, sir.
Mm.
Mga teka.
Hindi mahawakan ni Tito Darius yung ano.
happy?
Ay, sobra.
<laughs>
Sobra, sobra. Mga kateka. Oh.
Hmm.
Kaya tingin-tingin lang muna.
Mm.
Ibibili ko pa yan ng case. Kaya ano,
Kaya kayo kung kunin tatay. Narinig ko na bibili pa ng case.
oh, para at saka yung glass protector para ano, mas matibay.
Mm.
Kaya kahit ibato mo. <laughs> So, kung sa pag nagalit ka, wag mo na ibabato. <laughs>
Mm.
Hindi na po, promise.
Oh.
Tay. Let's go na.
That's my, my birthday and Christmas
Hindi, kami na lang.
Ah.
Para maka...
for Tito Darius.
Ah, sige tayo.
Oh.
Ah, mag-ano muna ako ng ano.
Uh, ano lang naman, magpapasyal kami.
Oh. Sige.
Yan naman na, hinihintay ko eh.
Ay, hindi ko muna kukunin siya eh.
Kunin mo na.
Nanahiya pa ako eh.
Kasi ba, hindi mo pa naloloadan yan. Iloload mo pa yung ano mo.
Mm.
Nanginginig yung tuhod ko siya.
Para magamit mo. <laughs> Ben Ben!
Ay.
Ben Ben, oh! Ben Ben, look! Look! Oh! Look!
Good morning, Raven.
Oh! Look, what's this? Ay! Ben Ben! Ah, ah! Ah, ah, not that! Ah, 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 ah!
Andito si nanay, oh.
Oh, dance.
Oy.
Nag-ano naman siya, nagsasayaw na naman siya sa po. <laughs> Up. Try mo na.
Teka lang po, tita.
Ba?
Pwede ba?
Try mo na, na nakita yung
Ito, Tito August.
Hindi, hindi na makatay, hindi na makahintay si August eh.
Try mo na, alam ko cellphone eh.
<laughs>
Alam ko na yung ano eh.
Baka mumano ka, Tito August, pagdating doon sa mission, na, ano ah.
Eh, alam ko na yun eh. Kanina pa eh, yung pagkakalagay.
Ikaw ba naman, walang sikreto sa'yo eh. Bulgar ka kaagad eh.
Yung ano.
Ay, paano ba binubuksan eh? Ayun ba?
Matatawagan na ulit si Tito Darius.
Ah.
<laughs> Oo nga eh. Sabi ko sa kanya, huwag niya na, pag nagalit siya, huwag niya na ibabato.
Wala lagay ko muna doon, tatay.
<laughs>
Mm.
I'm open.
Nahiya pa ako, Nanay Jack eh. Nahiya pa ako eh.
Hindi pa siya makaano.
Ah, Samsung pala.
Oo.
Kasi lang ito. Ben, Ben, what's that? May laman ba yan?
Wala.
Ano yung laman ng puso mo ngayon, Tito Darius?
Kumakalabog.
Kumakalabog.
Kalabog, kalabog, kalabog.
Grabe, no?
Yung parang first na, na first nanay.
<laughs>
Mm.
Hmm.
Hindi mo man ano, ayan. Ayan na.
Grabe nung love, no?
Ah.
Thank you, Tita.
You're welcome. Welcome, welcome.
Maaga po.
Ilang, ilang araw na lang ba si Tita?
Birthday at saka pamasko niya na yan.
Parang thirteen days or fourteen days.
Two weeks na lang.
sixteen ngayon, twenty-six, ten days.
Ano lang?
ten days.
Matagal pa yun. <laughs> Matagal pa rin yun.
Ay, arigato.
Raven!
Mapapalundag, mapapasayaw ka sa tuwa. Mga katekra.
Mm,
Baka managinip pa mamaya.
Ah.
mm.
Ano, pwede mo nang gamitin yung ano yun.
Meron na lang ako kami sampung araw, kaTechRam. Ako gusto kong kunin, kunin ulit tong pagkakataon na to para pasalamatan si Tita sa pag-aalaga kay Clark, kay Angel, kay Abby. Thank you so much, Tita.
You're welcome. Nandito Oo, sabi ko naman eh.
Mm.
Kaya lang, tanggapin mo pa kaya ako kung bumalik ako.
Oo naman, tita.
Okay.
Tita Pat, halika muna.
Oo, oh, yun oh.
Ay, oo nga pala.
Si ate, si ate mo itong ano, bigay ni Nanay Ethel.
Ang alin, gagawin ko. <laughs> Thank you, tita.
May...
<laughs>
Myself.
Okay na yan, nakita ko na yan. <laughs>
<laughs> Hmm.
Naunahan ka.
Tita Pat, message kay tita.
<clears throat>
Thank you, tita, sa lahat ng ano mo sa amin.
<laughs> Welcome. Yeah. Thank you rin sa pag-alaga sa akin.
Ingat ka palagi.
<laughs> Siyempre.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Tsaka ingatan yung katawan, yung
Always.
Ingatan mo yung katawan mo.
kalusugan.
Ikaw lang mag-isa doon pag um- umuwi ka na.
Mm. Tama.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm. Yeah.
Mm, okay.
Oh.
God bless you. <laughs>